Meron mga nagda-drum diyan oh. Ayan sila oh. Ah, nagkakantahan sila dito sa Dromite Beach. Ngayon na, ah, ito yung mga kababayan at ah, nagsa dahil sa araw ngayon na oh. Yung palubog. Abangan natin mga kababayan. Ayan. Kaya pa tayo dito. Kasi nung isang araw dito guys, uh, kung mapansin nyo sa in-upload ko, merong mga uh, rito yung mga dragon boat. Kasi may competition sila sa ibang bansa. Uh, training sila rito. Ngayon o. Oh. Pero ang bakod pa rin, nandito pa rin. Ayan sila o. Oh. Ayan pa rin yung mga bakod. Ayan okay. lira sila. kagandang bureau ito mga guys. Ah, meron din mga sister natin, mga foreigner din, yung ating mga matri. Ayan. Nandito sila. yan mga guys, ang ah, dami pa rin basura pala dito. Ito nga, gawa lang kami mga water lady. Eh. Gawa nga ito sa Uh, pagbagyo, yung mga masama panahon, natatangay sa uh, tubig. Ayan. Ito yung mga foreigner na mga madri. nagte-picture sila ito ngayon napakagandang view ngayon sa Dormite Beach ang ating mga kababayan uh, nandito sila dami dagsa ngayon ng mga tao rito Bising-bising ang bawat isa kasi nung nakarang araw, hindi natin nilapitan kasi dyan nung nakarang araw kasi bawal kasi may mga bata na naliligo na nakaubad. Kaya uh, hindi natin nilapitan kasi bawal kasi yan. Kaya ito ngayon, yung ating mga kababayan, ayan sila. Enjoy na enjoy sila sa pagpapisaw uh, sa, sa tubig pero bawal mali. napakaganda kaganda nagsang dagsa mga tao rito yan yung araw na inaabangan ng ating mga kababayan na para panuorin yung paglubog sa araw kahit siyang ka dito tumingin ngayon napakaraming tao dito na namamasyal dito sa Tampalasikan diba? tama ba yung Tagalog ko? dami, ang ganda sa tulo ayan o oh. ang ganda pala ng kandito kasi dumagsa ating mga kababayan ngayon uh, balikan natin dito pakita natin sa inyo yung mga tahong dito na napakaraming kwan dito na namatay lang ng mga tahong kasi gawa nga sa init hindi sila nakabalik sa tubig kaya namatay <laughs> namatay <laughs> <laughs> namatay sa walang tubig yung mga tahong dito yung green shield Ito mga guys, ito pakita na sa dito yung mga tahong dito. Ayan, mga basura yan, nagkakalat. Kasi wala pang uh, siguro nag din, siguro mga naglinis dito. Kasi nandun uh, na, ah, katulad yan, may mga sako na doon sa dulo, naka-imbak naka na doon. Yung isang araw, wala pa yan dyan. Asawa din siguro sa karilinis Ayan mga guys, so, yung mga tahong, oh. dami oh. Ayan, yung mga tahong. Ang dami kahit saan nga dito kayo yan yung mga tahong din nakatumpok-tumpok na napakarami eh. ayan o nangangamoy lang sila dahil sa walang tubig na hindi sila nakakuan sa, tubig sa dagat kasi nabibilad sila sa init ayan o. tapos dito ito naman ay tambak na sang basura dito napakarami dito ayan yung basura doon sa dulo, ayan yung nakaputing sako, ayan o. Na may mga naglinis na rin. Kaya lang siyempre hapon na. Ayan o. daming basura, nakatambak. Hindi pwede yan makabalik doon kasi pag bumalik yan doon, uh, lulutang na yan dyan sa dagat. Kaya nakakulong pa rin siya. Para hindi makalabas sa boya napakagandang view rito guys yung uh, Dolomite Beach dito sa beach 1 uh, pitch one. ayan grabe oh sobrang ganda ayan palubog na kasing araw wala nang araw oh. pansinin nyo wala na yung araw mga guys lumubog na Napakaganda tingnan. Ngayon uh, tayo lalabas na. Tayo uuwi na rin na oh. Yan, mga ating mga kababayan. Dagsa at uh, maambon na kailangan na din natin umuwi Ayan, para basta tayo yan no? ganda na tingnan no? ay uwi na Ngayon, dito kayo dadaan sa exit para uh, hindi mahirap paglabas. Kasi doon, hindi mo kayo makalabas doon sa entrance kasi entrance yun. Eh. Diba? <laughs> Ngayon tayo, uuwi eh. na. Okay guys, sa ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna, patuloy na ni Papalon. Ingat po kayo at God bless. Bye bye! bye.